Ang Alamat ng Bagyo. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan na napapalibutan ng kabundukan, naninirahan ang isang batang nangngangalang Bagwis. Siya ay kilala, kilala sa buong bayan dahil sa kanyang kabaitan at pagiging mapagkalinga sa mga hayop at halaman sa kanilang paligid. Mahal na mahal siya ng mga tao dahil sa kanyang malasakit sa kalikasan. Si Bagwis ay kakaibang kakayahan kaya kaya niyang makipag-usap sa hangin. Sa tuwing umiihip ang hangin, naririnig ni Bagwis ang mga kwento ng kalikasan, ang hinaing ng mga puno at ang mga hiling ng mga hayop. Dito siya madalas sa pamamagitan ng kalikasan at ng mga tao. Isang araw ay napakalakas na init ang dumating sa kanilang bayan. Ang mga halaman ay natuyo, ang mga ilog ay bumibitiw, bumababaw, at ang mga hayop ay nanghihina. Nangamba ang mga tao at humingi ng tulong kay Bagwis. "Bagwis, kausapin mo ang hangin. Kailangan nating malaman kung ano ang nangyayari," pakiusap ng matatanda sa kanya. Agad na suma- sumama si Bagwis sa tuktok ng pinakamataas na bundok at tinawag ang hangin. "Hangin, ano ang kailangan naming gawin? Ang aming bayan ay nauuhaw at ang init ay masyado ng malupit." Sumagot ang hangin, "Nais ng kalikasan na ikaw, Bagwis, ay magdala ng balanse sa bayan, ngunit may kapalit. Kailangan mong isakripisyo ang iyong sarili upang muling dumaloy ang ulan." Nag-isip si Bagwis. Mahal niya ang bayan, ang mga halaman at mga hayop, kaya't pumayag siya sa kahilingan ng kalikasan. "Kung gayon ang kailangan upang maligtas ang lahat, handa akong magsakripisyo," wika ni Bagwis ng buong tapang. Nang sumapit ang hatinggabi, hinipan ng malakas na hangin si Bagwis at tinangay siya patungo sa kalagitnaan. Sa kanyang pag-akyat, nagdilim ang langit at nagsimulang mag-ipon ng mga ulap. Lumabas ang malalakas na kidlat at narinig ang umaalingawngaw na kulog. Mula kay Bagwis, isinilang ang unang bagyo. Dahil sa bagyo, muling bumuhos ang ulan at sa, ba- sa bayan. Ang mga ilog ay muling napuno, ang mga halaman ay bumalik sa kanilang dating sigla at ang mga hayop ay nabuhay muli. Ang mga tao ay nagpasalamat sa sakripisyo ni Bagwis. Mula noon, sa tuwing darating ang bagyo, naalala ng mga tao si Bagwis, ang batang nagmahal at nagsakripisyo para sa bayan, at itinuro ng alamat na ang bagyo ay hindi dapat katakutan kundi isang paalala na ang kalikasan ay kailangang respetuhin at alagaan tulad ng ginawa ni Bagwis.